So guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito to. May kumuha sa akin nito. Yan, may kausap lang. Yan. May kumuha sa akin. And pinackage ko sa kanya. Yan. Saka ito, si Devil. Yan, ibabadot ko. Mamaya, kausapin natin siya. Pagpasok niya. May pinuntahan lang. Saka si, eto. Ayan. Balutin natin guys. Binili niya sa akin. Ilan yan? Apat yan. Si Goku, si Devil, saka si ano, Sakuragi. Sakuragi guys. Balutin natin. Yan guys. Guys, balutin natin. Kinuha niya to kasi nangongolek din siya ng mga toys. Kaya ito, i-free na natin sa kanya. Yan, si Iron Man. Yan. Mamaya, kausapin natin siya. Yan, si Devil. Yan, kinuha niya para sa anak niya daw. Saka, collector din siya yan. Kasi simula lang siya mangolek. Kaya nakita niya to. Kasi ito ang ano, tinatago-tago ko. Hindi niyo alam kung ilang taon na to. 80s pa to. Yan guys, oh. 80s pa yan. Siya yung sinaunang action figure. Action figure siya yan guys. Yan. At isa, kaya ako binalag para may remembrance pa rin ako sa kanya. Ano tayo, online seller. Saka pwede rin kayong pumunta dito sa bahay, tas bumili. Ano siya. Matinik siya guys, matinik. Yan, babay na siya. Kahit di na natin siya i-box. Yan guys. Kahit di na natin siya i-box. Ano naman siya.
Ito sa'yo?
Oh. Sa ano yan? Sa palodo. Tapos, ayan, di ano siya. Di kalas. Yan guys, balot na natin siya.
Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan siya. Ayan. Malaki siya. Natin. Lagay natin dito. Ayan. Ayan guys. Ano natin? Nabalot na. Ayan, ipa-deliver na natin. Ayan guys.